Panibagong pag-asa ang hatid ng tulong pangkabuhayan na iginawad ng lokal na pamahalaan sa Tibi-Tibi Gulayan and Abaca Farmers Association sa Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Tumanggap ang mga miyembro ng 300 piraso ng free-range chicken at apat na sakong feeds o patuka para sa mga manok na aabutin ng 45 araw bago maibenta sa pamahalaan. Bukod sa dagdag kita, inaasahang tuloy-tuloy ang paglago ng kanilang negosyo. Ito ay sa ilalim ng DavNor Kaagapay Program ng LGU Davao del Norte para sa mga mamamayan na nakatuon sa livelihood, food security at environmental protection. Katuwang ng lokal na pamahalaan sa isinagawang turnover ceremony ang 56 Infantry Tatag Battalion, 7th Infantry Division, Philippine Army, at ang 1003rd Infantry Raptor Brigade ng 10th Infantry Division, Philippine Army. Ayon kay First Lieutenant Bin Abdullah, Civil Military Operations Officer ng 56 IB, ang proyektong ito ay isang patunay ng matagumpay na pagtutulungan ng militar, lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan. Dagdag niya, ang pagtutulungan ay susi sa pagkamit ng kapayapaan at kaunlaran sa komunidad. Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Princess May Coritana, ang inyong pamilyang kaugnay.